Hey mga inspired, kamusta kayo? At mga inspired, sabay po natin ngayon pag-uusapan po natin ng ang mga ginagawa o pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang pinapakita o ginagawa ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is dumadami ang friend o kakilala mo dahil sa kanya. Yan ang unang bagay dyan ka-inspired. Eh, bakit naman ganun ka-inspired? Uh, senyales ba yun na sobrang in love sa akin yung boyfriend ko? Kapag dumarami yung kakilala ko o kaibigan ko? Oo. Bakit? Sapagkat yung mga kaibigan niya, kamag-anak niya, pamilya niya, ay ipinapakilala ka doon. Kaya yung mga kaibigan niya nagiging kaibigan mo na rin. Yung mga kamag-anak niya at pamilya na nakikilala mo. Kaya dumarami yung kakilala mo at kaibigan mo. Di ba? Ganun lang yan. Eh, magtaka yung iba dyan kapag ka wala man lang kayong kakilala sa mga kaibigan niya. Magtaka yung iba dyan at mapaisip yung iba dyan kapag ka wala man lang kayong kakilala sa pamilya niya o kamag-anak man lang niya. Bakit naman ganon? Itinatago ka ba niya? Lihim ba ang relasyon niyo? Kinakahiya ka ba niya? Hindi ba siya proud sa'yo? Ayaw niya bang makilala ka ng pamilya, pamilya niya? Ka-inspired pag ganyan eh. Mag-isip-isip ka. Huwag mong pairalin palagi ang puso mo, gamitin mo ang utak mo. Isipin mo ang halaga mo. Tandaan mo, hindi mo deserve yun. Kailangan uh, alam mo ang posisyon mo sa buhay niya. Hindi yung option ka lang. Hindi yung panandalian ka lang. Hindi yung hindi siya tunay sa'yo. Dapat ka makatiyak sapagkat ang puso mo ang talaga namang sinugal mo dyan. Diba? Kaya inspired bago pa mahuli ang lahat o bago pa sobrang sakit na maramdaman mo sa huli, alamin mo na ang totoo. Kung tunay ba siya sa'yo o hindi. At isa yun sa mga talaga namang pinapakita, ginagawa ng isang lalaki, senyales. Kapag dumarami ang kakilala mo, kaibigan mo, dahil sa kanya, dahil ipinapakilala ka niya sa mga kaibigan at kamag-anak niya, isa yun sa mga signs ng isang lalaki o ang boyfriend mo, ang partner mo, ay sobrang in love sa'yo, proud sa'yo, at talaga mang pinagmala, pinagmamalaki ka. Walang itinatago sa'yo, at talaga mang totoo sa'yo, seryoso sa'yo, at talaga mang ka-inspired, tapat sa'yo. At ang pangalawang pinapakita o ginagawa ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is, binabantay ng bawat kilos mo. Yun ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang boyfriend mo, ang isang lalaki sobrang in love sa'yo, tiyak yan, bantay sarado ka niyan. Ganun ba yung ka-inspired? Oo. Lagi siya nakapokus sa'yo. Ang atensyon niya palaging sa'yo. Palagi ka niyang iniisip, palagi ka niyang naalala. Gusto niyang palagi nag-update ka. Gusto niyang palaging alam kung anong ginagawa mo, kung sino kasama mo, kung nasan ka, kung kamusta ka. Ganun yan, sapagkat ka-inspired, in love eh. Mahal ka eh. Diba? Sobrang in love sa'yo. Ganun yan. Para bang umiikot yung mundo niya, yung araw-araw niya, malaking bahagi ay ikaw. Diba? Kaya Minsan nga nasasakal ka na eh. Minsan nga nahihigpitan ka na. Kapag ka ganun, kausapin mo siya. Nadagdagan niya ang pagtitiwala niya sa'yo. Na wala ka naman balak gumawa ng masama. At ikaw din bilang isang girlfriend o babae, maging tapat ka sa boyfriend mo. Upang maging masaya kayo at wala kayong maging problema. Pero sa isang mga ginagawa ng lalaki pag sobrang in love sa'yo, ng boyfriend mo, uh, binabantay ng bawat kilos mo. Kaya nga di ba minsan nagugulat ka lang meron siyang pinagsiselosan. Minsan nagugulat ka lang nagtatampo siya. Minsan nagugulat ka lang nagdedemand siya. Alam niya kung ano yung ginawa mo. Alam niya kung ano yung sinabi mo. Natatandaan niya lahat sa'yo. Binabantayan ka. Binabakuran ka. Talaga namang ka-inspired, takot na mawala ka. Sa sa mga signs na sobrang in love sa'yo ang boyfriend mo. Kung ganyan ang nakikita mo, kung ganyan ang nararanasan mo sa partner mo, ay mahal ka talaga niyan ka-inspired. At ang pangatlong ginagawa o pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is, binibigyan ka niya ng regalo. Ng pangatlo, ka-inspired. Regalo? Oo, ka-inspired. Eh, bakit naman ka-inspired? Alam nyo, ganun talaga yan. Kapag ka mahal na mahal ka ng isang tao o ng partner mo, hindi man palagi. Pamis, kahit paminsan-minsan lang, eh, meron siyang binibigay sa'yo. Diba? Yung iba nga, parang sinagot mo na lahat-lahat, sinagot mo na, pero parang palagi ka pa rin nililigawan. Kahit kayo na, kahit boyfriend mo na siya, girlfriend ka na niya, para bang palagi pa rin siyang nanliligaw sa'yo. Palagi ka pa rin sinusuyo. Palagi ka pa rin pinapasaya. So yun sa way niya, so yun sa paraan niya, yung reregaluhan ka. Siyempre, inaalam niya yung gusto mo, inaalam niya kung ano yung magpapasaya sa'yo, yun yung binibigay niya sa'yo. Eh, kay inspired, ibig sabihin, hindi ako mahal ng boyfriend ko. Bakit? Paano mo sabihin hindi ka mahal ng boyfriend mo? Eh kasi kay inspired, hindi naman niya ako nareregaluhan eh. Alam niyo mga ka-inspired, siyempre hindi man pare-parehas ang mga lalaki. Yung iba may pera, yung iba wala. Yung iba sobrang daming pera, yung iba sapat lang. Unawain mo. Baka naman kasi, uh, sabihin natin may mga pinagkagastusan, pinagkakagastusan yan, breadwinner sa pamilya nila. O kaya naman eh, sakto lang yung kinikita niya. Malay mo naman, nag-iipon din yan para sa regalo niya sa'yo. Matuto ka maghintay. Huwag ka masyadong mag-demand. At suportahan mo ang boyfriend mo kung ano man yung pinagkakabalahan niya, trabaho niya, kung magkano yung kinikita niya, magtulungan kayo. Hindi yung ikukumpara mo yung sarili mo sa iba. Hindi yung ikukumpara mo ang boyfriend mo sa ibang lalaki. Huwag ganun. Total, sinagot mo na rin naman yan. Di sana bago mo sinagot, pinag-isipan mo yan. Di sana bago mo siya sinagot, dapat inisip mo na yan. Hindi yung ngayon ka pa nagdadrama ng ganyan. Yung sinagot mo siya, alam mo naman kung anong trabaho niya, di ba? Nung sinagot mo siya, alam mo naman kung magkano kinikita niya. Nung sinagot mo siya, kilala mo naman siguro siya, kinilala mo naman siguro siya, alam mo naman siguro pagkatao niya, alam mo naman siguro ang buhay niya. Di ba? Eh, kung ang boyfriend mo, hindi ka nareregaluhan ngayon, unawain mo. Baka sapat lang yung kinikita niya. Eh, swerte yung iba, ganoon talaga.
Yung boyfriend nila may pera, siguro negosyante o kaya malaki kinikita. Ganun lang yan. Pero lagi nyo tatandaan, panapanahon yan. Ano ulit? Ano ulit? Panapanahon yan. Anong ibig mo sabihin ka-inspired, panapanahon? Maaring yung boyfriend mo ngayon, maliit lang kinikita niya. Maaring yung boyfriend mo ngayon, mahirap lang. Pero huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil bilog ang mundo. Sabi nga nila, hindi, ang buhay daw parang gulong. Hindi lagi nasa ilalim yan. Eh, yung iba nga dyan, dating mayaman, naging mahirap. Yung iba naman, dating mahirap, naging mayaman. Kaya huwag kayong mag-isip ng negatibo sa buhay nyo, lalong-lalo sa partner nyo. Maging positibo, magtiwala sa isa't isa, huwag mawala ng pag-asa, at magsumikap na magkasama. Talaga naman ka-inspired. Mahalin mo ang boyfriend mo at magtiwala ka sa kanya. Kung ngayon ganyan ang kalagayan nyo, gipit kayo, sakto lang yung kinikita nyo, darating ang araw, aasenso rin kayo. Basta nagtutulungan kayo. Partner na, di ba? Partner. At magtatagumpay din kayo. Pero isa yun sa mga talaga namang sisikapin ng isang lalaki. Lalo na kapag may budget siya, ang regaluhan ka dahil sobrang in love sa'yo. At kung hindi man regalo, at least gumagawa ang boyfriend mo ng paraan para paligayahin ka. Sapat na yon ka-inspire. At ang pang-apat na ginagawa o pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love siya sa'yo is, palagi ka niyang pinapatawa. Yan ang pang-apat ka-inspired. Tulad niyan, hindi ka man niya, hindi ka man niya magawang regaluhan dahil wala siyang pera o wala siya, hindi sapat yung kinikita niya o pera niya. Pero pinapatawa ka naman niya. Di ba? Ganun lang yan eh. Tumingin kayo sa mga positibo. Tingnan niyo yung bawat positive side. Hindi yung puro negative yung nakikita ng mga mata niyo, ng isip niyo. Subukan niyo tingnan yung maganda. Diba? Ganun lang yan eh. Subukan mo tingnan yung maganda. Huwag kang tumingin doon sa wala ka. Huwag mong hanapin yung wala ka. Ang tingnan mo kung anong meron ka. Yung iba dyan, baka yung boyfriend nila, maraming ang pera yung boyfriend nila. Lagi nga silang nareregaluhan. Pero yung boyfriend nila, lagi naman nakasimangot, hindi marunong mag-joke, hindi marunong magbiro, hindi sila, hindi sila marunong patawanin. O, eh ikaw, hindi ka man nareregaluhan ng boyfriend mo, lagi ka naman pinapasaya, tawa ka ng tawa, sakit ng tiyan mo kakatawa sa kanya. O hindi man ganun, pero napapangiti ka. Diba? Ganun lang yan. Huwag niyong hanapin yung wala. Mag-focus kayo sa kung anong meron at pahal- pahalagahan nyo ito. Ganun lang yan ka-inspired. Panapanahon lang yan. Bawat bagay, bawat tao ay may kanya-kanyang sabihin nating kagandahan, kawalan, o yung iba, kasaganaan. Lagi kayo maging positibo, lumapit kayo sa Diyos at palaging talagang huwag mawala ng pag-asa. Isa yun sa mga signs, pinapakita at ginagawa ng boyfriend mo. Kapag sobrang in love sa'yo, humahanap siya ng paraan, gumagawa siya ng paraan, ng, nag-e-effort siya upang mapangiti ka, upang mapasaya ka, mapaligaya ka. Pinapatawa ka niya, kahit di siya marunong magpatawa, ay gumagawa siya ng paraan upang mapatawa ka sapagkat sa sa paraan naming makalakihan upang iparamdam sa inyong mga kababaihan na kayo ay mahalaga sa amin at nagdudulot ang inyong ngiti at tawa sa amin ng inspirasyon upang maging masaya at magpatuloy sa buhay. Sa sa mga sikreto, sa sa mga ginagawa ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo, palagi ka niyang pinapatawa o pinapasaya ka inspired. Ano man namang ginagawa o pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is handa kang palaging tulungan. Yan ang panlima ka-inspired. Kapag ang boyfriend mo ay palaging handang tulungan ka, hindi lang sa pinansyal, hindi lang sa pera, eh talaga naman ka-inspired. Mahal na mahal ka niyan. Yung iba kasing boyfriend, yung ibang lalaki, ano lang eh, sa kaligayahan lang eh, sa sarap lang. Pero pag sa hirap na, sa problema na, pinapabayaan na yung partner, pinapabayaan na yung babae, pinapabayaan na yung girlfriend. Yun ba gusto mo? O yung lalaki na hindi man ganun kayaman, hindi man ganun kagwapo, pero laging andyan para sa'yo. Handang patunayan na mahal ka. Pag may problema ka, dinadamayan ka. Pag may pagsubok ka, tinutulungan ka. Hindi ka iniiwan. Parehas man kayong walang-wala, sa ibang bagay, bumabawi siya. Ano man ang problema nyo, humahanap siya ng paraan para makatulong sa'yo. Kung ang boyfriend mo ay ganyan, palaging andyan, palaging nakasuporta sa'yo, palaging pinaparamdam sa'yo na hindi ka nag-iisa, palaging dinadamayan ka, palaging pinapalakas ang loob mo, pinapangiti ka kapag may problema ka, lahat ginagawa para sa'yo, handang tulungan ka, handang samahan ka, ay talaga naman ka-inspired. Ang boyfriend mo na yan ay talagang in love sa'yo o mahal ka talaga ka-inspired. At ang mga na ginagawa o pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is lagi nagpaparamdam sa'yo. Yan ang pang-anim ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Lagi nagpaparamdam? Oh, araw-araw yan. Consistent yan. Nakikipag-communicate sa'yo. Lagi nag-update, lagi nangangamusta, lagi nakikipag-usap sa'yo. Hindi siya pawala-wala, hindi siya paminsan-minsan lang. Consistent, lagi, araw-araw. Nagiging needy na nga eh. Needy sa'yo. Nalulungkot pag wala kang paramdam, nagtatampo pag di ka nakikipag-usap. Natataranta pag wala kang paramdam na matagal. Diba? Ganyan ang boyfriend, ganyan ang lalaki na nagmamahal. Hindi yung ngayon, Monday, halimbawa ngayon Lunes, magpaparamdam. Martes, hindi. Miyerkules, magpaparamdam. Huwebes, Biyernes, hindi. Sabado, magpaparamdam. Anong klase yon? O kaya naman, eh, magpaparamdam mga araw-araw, tuwing umaga lang. Magpaparamdam mga araw-araw, ang iksi naman ng message. Parang wala ka rin boyfriend. Mas madalas pang mag-message sa'yo yung kaibigan mo. Mas madalas pang mag-message sa'yo yung katrabaho mo, yung kamag-anak mo, yung binebentahan mo ng produkto mo.
Diba? Mas madalas pang mag-message sa'yo si, si Globe. Mas madalas pang mag-message sa'yo si Smart. Mas madalas pang mag-message sa'yo si Talk and Text. Diba? Kaysa sa message niya. Isipin mo, kala mo boyfriend mo na yung nag-text, yung pala si Globe o kaya si Smart o si T N T, Talk and Text. Kaya, pag ang boyfriend mo lagi nagte-text, lagi nagche-chat sa'yo, tinatawagan ka pa o kaya video call or nagbo-voicemail o voice record sa'yo, talaga nagpaparamdam, mahal ka niyan. Bakit? Ba't ko nasabi? Dahil tumatakbo ka palagi sa isip niya. Lagi ka niyang naalala. Palagi siyang concern sa'yo. Palagi niyang nararamdaman ang kawalan mo. Palagi niyang nararamdaman na mahal ka niya. Kaya naman palagi siyang gumagawa ng paraan para kamustahin, kausapin ka. Hindi kumpleto ang araw niya pag di ka niya nakakausap. Hindi sapat ang buhay niya kapag hindi ka niya nakakamusta. Isa yun sa mga bagay na dapat mong tandaan. Isa yun sa pinaka-legit at pinakatotoo, pinakasinyales at pinapakita lagi ng isang lalaki ng boyfriend mo kapag tunay kanyang mahal or sobrang in love sa'yo, ka-inspire. At ang pitong pinapakita o ginagawa ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is madalas kanyang unahin. Ano pa pito, ka-inspired? Unahin ka-inspired? Oo, ka-inspired. Alam nyo, kapag in love sa'yo ang isang tao, madalas niyan pinapriority ka talaga niya. Prioridad ka niya, unahin ka niya. Hindi man sa lahat ng pagkakataon, hindi naman sa lahat ng oras, pero madalas, uunahin ka talaga niyan. Kasi, mahalaga ka. Kasi, importante ka, mahal ka niya sa buhay niya. Hindi ka naman kung sino-sinong tao lang eh. Hindi ka naman basta kaibigan lang eh. Hindi ka naman basta kamag-anak lang. Kamag-anak nga, inuuna eh. Ikaw pa kayang mahal niya. Special someone niya. Diba? Hmm. Nagka-inspired. Bakit yung boyfriend ko? Bakit? Ano nangyari sa boyfriend mo? Eh, kay, kasi ka-inspired yung boyfriend ko. Ah, uh, hindi naman ano eh, parang hindi ako mahal eh. Bakit naman? Eh kasi inuuna niya pa yung tropa niya, inuuna pa niya yung barkada niya, inuuna niya pa yung paglaro ng mga game sa cellphone, inuuna niya pa yung bisyo, yung pag-iinom, yung sugal, inuuna niya pa yung lakwatsa, inuuna niya pa yung barkada niya, inuuna niya pa yung kung ano namang bagay sa buhay niya. Eh, dapat unawain mo. Eh, kay Inspired, inuunawa ko naman eh. Habaan mo pasensya mo. Kay Inspired, sobra-sobra ng pasensya binibigay ko. Eh, kapag ganyan ka inspired, eh, mag-isip-isip ka na. Dahil ang isang lalaking tunay na nagmamahal sa'yo, o sobrang mahal ka, eh hindi magiging ganyan. Sabihin natin mahal ka niya, pero hindi sobra. Kapag ka ganyan, eh kailangan ka-inspired, ang payo ko sa'yo, uh, ano ka muna, dumistansya ka muna. Or iparamdam mo rin sa kanya na cold ka o nanlalamig ka.
Upang magtaka siya, mapaisip at magtaka, ma-curious sa'yo, mag-wonder bakit bigla ka nagbago. Para bang lumalayo, parang bang lumalayo ka sa kanya. Para bang hindi ka na tulad ng dati. Kung noon needy ka, kung noon lagi ka nagde-demand, kung noon lagi ka nagtatampo, kung noon lagi ka nang-aaway, kung noon palagi kang talaga namang nalulungkot, nagdadrama, ngayon hindi na. Parang wala ka nang pakialam, parang cold ka na, parang malamig ka na sa kanya. Para bang hindi mo na siya mahal, para bang dumidistansya na ang puso mo sa kanya. Ganon, ka-inspired. Sigurado ako tatablan yan. Hindi man yun ang totoo na nagbabago ka na, pero yun lang yung pakita mo. Tips ko sa inyo yun. Yun lang yung pakita mo, sigurado ako. Ipaprioridad ka rin yan. Kasi makikita niya yung halaga mo. Ang problema, hindi kayang gawin ng ibang babae yan. Kasi marurupok kayo. Kaya ngayon, habol kayo ng habol sa lalaki. Kasi iyak-iyak kayo. Dapat matuto kayo na sabihin nating lumaban, magtiis, lumayo, at huwag magparamdam kapag binabalewala ka na upang makita niya ang halaga mo. Hindi yung binabalewala ka na nga, hindi na nga nagre-reply, hindi na nga nagme-message. Minsan na lang magparamdam. Para bang wala nang pakialam sa'yo, ikaw naman tong habol ng habol pa rin. Nangungulit, nagde-demand, nagdadrama pa. Nakakala nyo, makakatulong yan para magbago siya. Pero ang totoo, magbabago lang yan kapag nakita niya ang halaga mo. Kapag hindi ka na talaga namang tulad ng dati na ganyan ka, ka-inspire. So yun sa mga dapat mong tandaan. At bagay yan na pinapakita ng lalaki kapag sobrang in love sa'yo. At ang mga unang ginagawa pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is, pansin mo ang saya-saya niya pagdating sa'yo. Yung pangulo ka-inspired. Ganyan ba ang napapansin mo sa boyfriend mo? Kapag nagkakausap kayo? Kapag nagkikita kayo? Or kapag ka nagde-date kayo? Pag nagsasama kayo? Kapag ang boyfriend mo ay ganyan, is talaga namang mahal ka niyan. Kabaliktaran kapag hindi ganyan ang lalaki. Isipin mo, nakakasama ka na niya. Yung babae, yung girlfriend niya. Nakikita, nakakasama, nakakausap, tapos hindi siya masaya. Tapos palagi pa siyang hindi masaya. Consistent siyang hindi masaya. Palagi mo nakikita, palagi mong nararamdaman, palagi mong napapansin, palagi mong nararanasan. Eh mag-isip-isip ka na. Dahil ang lalaki, ang boyfriend, ang partner na lalaki, kapag tunay na nagmamahal yan, kapag in love sa'yo, kapag mahal ka talaga, hindi magiging malungkot yan. Palaging masaya yan. Palaging maligaya yan. Kapag nakakausap ka, nakakasama o nakikita, mapapansin mo yan, mararamdaman mo yan. Kaya ka-inspired, huwag palaging puso ang pairalin. Pa- pairalin mo rin ang utak mo. Kapag napapansin mo na parang nagbabago na siya, kapag napapansin mo na parang hindi na siya masaya sa'yo, eh mag-isip-isip ka na. Pero pag ang isang lalaki laging masaya pagdating sa'yo, pansin mo yan, eh mahal ka talaga niyan o sobrang in love sa'yo yan. Ang boyfriend mo, ang partner mo, ka-inspire.
At ang pangsyam na ginagawa, pinapakita ng boyfriend mo kapag sobrang in love sa'yo is, kahit sobrang pagod ay magbibigay pa rin ng time sa'yo o oras sa'yo. Yung pangsyam at pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kaya ako ito hinuli. Isa to sa pinakatotoo eh. Kasi isipin mo, sobrang pagod siya sa trabaho, mahirap yung trabaho, napagalitan pa ng boss, uh, toxic pa yung mga katrabaho, ang dami pang ginawa, ang dami pang gagawin, nakauwi na ng bahay, magtatrabaho pa. Diba? Yung iba, pag uwi ng bahay, meron pang gagawin eh. O tulad ng ano, halimbawa, mga teacher, pag uwi ng bahay, minsan dami pa yung ginagawa. Yung mga nasa, nagtatrabaho sa office, pag uwi ng bahay, marami pa yung gagawin. Ano pa? Yung mga engineer, yung mga architect, pag uwi ng bahay, marami pa yung isipin, marami pa yung gagawin. Pero nagbibigay pa rin sa'yo ng oras. Yung mga negosyante. Halimbawa, ang boyfriend mo, ang partner mong lalaki, negosyante, businessman. Maraming iniisip yan, maraming problema yan, maraming ginagawa yan, pero binibigyan ka pa rin ng time. Binibigyan ka pa rin ng oras. Hindi pa rin nagpapabaya sa'yo. Palagi pa rin pinapakita, pinaparamdam na mahal ka niya. Palagi pa rin nagagawa pa rin maglambing sa'yo. Nagagawa pa rin sabihin sa'yong mahal ka niya. Namimiss ka pa din. Naiisip ka pa rin. Nag-e-effort pa rin sa'yo. Pinaparamdam pa rin sa'yo na mahal ka niya. Sa sa pinaka talaga namang sukdulang signs ka-inspired na ang isang lalaki ay sobrang in love sa'yo. Kahit sobrang pagod niya sa trabaho, sa mga ginawa niya, ay magbibigay pa rin siya ng oras sa'yo bago siya magpahinga ka-inspired. Sa mga inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog dito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po na-subscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako sa Messenger. Ako po mismo yung magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin ang inyong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!